Iginiit ni Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes na dapat managot ang Philippine Health Insurance Corporation o Philhealth sa kabiguan nitong proteksyonan ang personal na impormasyon ng mga miyembro nito. Kinastigo din ni Reyes sa mga opisyal ng Philhealth makaraang isisi sa government procurement rules ang pagsablay nito na mai-update ang sariling antivirus systems. Diin ni Reyes, dapat bumaba sa pwesto ang mga taga-PhilHealth kung hindi makasunod ng mahigpit sa mga patakaran na tumitiyak sa integridad ng mga transaksyon sa pamahalaan. Ikinadismaya din ni Reyes na tila pinapaikot tayo ng Philhealth sa pabago-bago nilang statement kung saan una nilang inihayag na walang nangyaring data leak. Pero bandang huli niya ay inamin na nakompromiso ang personal na information ng members nito sa nangyaring Medusa ransomware attack noong September 2022. Ipinunto naman ni Reyes na bagamat naayos na ng Department of Information and Communications Technology ang system at database ng Philhealth ay nakompromiso naman ang mga personal information na nakapost na sa dark web. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.